Naninindigan si Senador Ronald Bato Dela Rosa na para sa kanya, kung siya ang tatanungin, mas makakabuti pa rin na mabigyan ng Confidential and Intelligence Fund ang Department of Education sa budget nito para sa susunod na taon. Naniniwala si Dela Rosa na kailangan ito sa DepEd upang mapigilan ang pag-recruit sa mga kabataang mag-aaral ng mga makakaliwang grupo. Nanghihinayang kasi si Dela Rosa na kung tatanggalin ang Confidential Intelligence Fund sa DepEd, masasayang ang oportunidad na labanan ang pagre-recruit ng CPP, NPA, NDF sa mga kabataan sa mga paaralan. Dagdag pa ni Dela Rosa, kung ibibigay sa DepEd ang CIF, mas matututukan ang anti-insurgency sa mga paaralan kaysa ipaubaya ito sa intelligence agency na marami ng trabaho para sa seguridad ng bansa. Pagdating naman sa DICT, sinabi ni Dela Rosa na nagkakaisa naman sila mga senador na dagdagan ang budget ng ahensya para mapalakas ang laban kontra sa cybercrime. Ang DFA naman aniya, bagamat nais ng senador na mabigyan sana ng CIF para sa International Strategic Intelligence, ay una naman ng tumanggi ang ahensya na mabigyan ito. Sa huli, sinabi ng senador na titimbangin pa rin niya ang pulso ng mga kapwa niya senador tungkol nga dito sa pagbibigay ng Confidential Intelligence Fund ng Department of Education, Office of the Vice President, Department of Foreign Affairs, at Department of Information and Communication Technology. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.